68,000. Para na siyang kotse. May dash. Hey guys, nandito tayo ngayon sa bodega ng mga e-bikes dito sa Marikina. So, isi-share ko po sa inyo kung magkano po yung presyo ng e-bike. So, iilan lang po yung mai-share ko guys, hindi po lahat. So, disclaimer lamang po kasi customer lang din po kami. So, ayang red po guys na 3-seaters po, bagong labas po nila ay nasa 53,000. Ayan. So, pasok tayo dito sa loob guys. Iikot namin kayo dito. Ilagay ko na lang sa description below guys yung pangalan ng kanilang bodega at address. Thank you! Magkano to kuya?
Alam ko ma'am, 68?
68. Wait lang ah.
Ang inaano ko lang po sir kasi yung mga nauna po kasi magpa-reserve sir. So pagdating ng unit, di po natitira pong unit na dumating po o baka
Ito, 38,000 daw ito. 3 wheels. 3 seaters. Ganda.
Yes, sir.
Malaki din.
Opo sir, parang meron naman pa yun po pinakamura natin po. Ah, 4 wheels po yun. Parang ganito lang po siya. Sa 3 wheels sir, eh.
38,000. Ito, 68,000. Uy, ulan na. 68,000. Para na siyang kotse. May dashcam.
Alam mo ng Facebook page sila. Opo sir, may kita niyo po.
Ah.
Then pwede po kayo kumontak sir. Then kung magpapareserve kayo, punta po kayo rito sir. Pwede naman po yun para pagdating ng unit, naka-reserve na po sa inyo. Hindi po kayo magahol. Sir, mura na.
Ito, 100,000. Yun na, punta na. Punta na ako dun. Pang pamilya to eh, 100,000. No?
Hello? Kay Sir Albert Fernando.
Ah, meron ng ganun.
Ah, ma'am. Kayo po yung may order ng ano, ma'am, yung nag-down payment ka kanina.
Libre na siya ng ano, ng
Yung color, anong kulay ma'am? Color red pa yun sa inyo, ma'am?
libre na ng bubong, ay ng ano, trapal.
Red lang po kasi
Libre na yan.
Hindi ka mag...
available. Dala na po namin ngayon. Patext na lang po ako, ma'am.
Dito kuya, magkano yan dyan?
Ito po.
Opo.
Pre, magkano ba ito sa
53.
53.
Opo, 53 po yan.
50.
G3. Hindi pa ako kayong discount dyan.
Kuya, magkano SM ng Cavite?